Tabing dagat po, seawall, oh. Ang ganda ng paglubog ng araw. Ayan po, kasama ko. Si Master Noel, si J M, nandito na ho. Tapos na po ang aming maghapon sa Gupitan.
Tama sila.
Andito ang kanyang kan. Kami po ay nag-shot lang. Red Horse, yan. Salamat po sa mga viewers namin sa na-upload naming video. Sana suportahan niyo po kami. Salamat po. Ganda po, oh. Ay, oh. Yan po ang basketball court, covered court namin, oh. Yan. Ito po ang mga batang makukulit. Yan. Ito po si Miging Pogi.
Baka makatras pa kayo.
Yan.
Sa likod.
Hop. Thank you po. Salamat. Yan. Thank you po. Yan po ang aming, yan po ang pier. Yan. Ng Luz Del Mar. Then, yan po ang Isla Verde. Ang mga pulo po, oh. Kalma ho ang aming kan.
Das, yan yung din sa gilid din, seven eleven.
<laughs> Sige po, salamat po sa inyong lahat.